Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Ipinalalagay sa Immigration Lookout Bulletin si suspended Mayor Alice Guo at isang dating opisyal ng gobyerno na si Dennis Cunanan. Iimbestigahan naman ng mga otoridad ang umano'y manager ng POGO sa Porac, Pampanga na nagtangkang umalis ng Pilipinas at naharang sa Davao International Airport. May unang balita si Jonathan Andal.
Para raw makalabas ng bansa, isang babaeng Chinese ang lumipad pa Davao pero naharang siya sa Davao International Airport.
The preferred airports of these Chinese nationals coming in and out of the country are Clark, uh, Palawan, Puerto Princesa, and Davao. For whatever reason, we don't know.
Ayon sa P A O C, ang babae ay manager ng Lucky South ninety-nine, ang sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Dadalhin siya sa Maynila para imbestigahan ng P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Isa siya sa labing dalawang persons of interest sa Porac POGO Hub na ipinaalerto na sa Bureau of Immigration. Ipinalalagay na rin daw sa Immigration Lookout Bulletin Order si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kanyang mga kapatid, pati na si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyerno na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng mga POGO sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Lahat po ng may kinalaman sa kaso ng Bamban ay in-instruct ni S O J Remulla na maglabas na po ng I B L O, Immigration Bulletin Lookout Order. So sila Mayor, yung mga kapatid niya, Dennis Cunanan, and, and everybody else.
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Guo at Cunanan kaugnay nito. Pero dati na nilang itinanggi na sangkot sila sa mga illegal na aktibidad. Gayon din ang Lucky South ninety-nine na pinag-aaralan din daw na magkontrademanda laban sa P A O C.
They are already been judged by the public because of their being Chinese. Pangalawa, wala naman po silang ikinatatakot na harapin kung ano man asunto, ano man question na isasampa sa kanila. Pero pinag-iisipan, hindi pa rin po nawawala sa option yan na magkakaso ang Lucky South against these operators.
Nag-inspeksyon si Senador Sherwin Gatchalian sa loob ng illegal na POGO sa Porac. Irerekomenda niyang suspindihin si Porac Mayor Jaime Capil dahil sa kapabayaan.
Merong negligence na nangyari. Kung ang isang mayor hindi pinapapasok, dapat magsumbong ka na sa police, mag-report ka na officially, hindi yung tatahimik ka. Dahil kung tumahimik ka, para ka nang kasama doon sa mga krimen na nangyari.
Sabi ng abogado ni Capil, sasagutin na lang nila ito sa pagdinig sa Senado sa Miyerkules. Pag-aaralan naman Gatchalian kung ipatatawag din sina Attorney Harry Roque at kanyang dating executive assistant matapos makita ang mga dokumento nila sa POGO Hub. Nang tanungin naman kung may koneksyon ba si Guo sa POGO Hub sa Porac, sabi ni Gatchalian,
Ang masasagot ko lang yung mga Uh, mga kausap niyang tao, nakita rin dito sa POGO Hub na ito. So that's the link that we are referring to.
Base sa investigasyon ng Criminal Investigation Detection Group, magkakonekta ang POGO Hub sa Bamban at Porac. Pero hindi muna nila ito inilatag habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kasunod ng mga nadiskubring illegal na POGO sa Central Luzon, nagbabala si P N P Chief Rommel Francisco Marbil na mananagot ang mga pulis na masasangkot sa illegal na POGO. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Isa na namang barko na may sakay ng mga tripulanteng Pinoy ang inatake ng grupong Houthi habang dumaraan sa Red Sea. Kuha yan sa mismong pag-atake sa M V Transworld Navigator. Nagkabasag-basag ang ilang bahagi ng barko kabilang ang cabin kung saan tumutuloy ang mga tripulante. Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Cacdac, ligtas lahat ang dalawampu't pitong tripulanteng Pinoy ng M V Transworld Navigator. Inaayos na raw ang pagpapauwi sa kanila. Kinumpirma ng Houthi na kabilang ang naturang barko sa dalawang inatake nila. Pag-aari raw kasi ito ng kumpanyang lumabag sa ban sa pagpasok sa Palestine. Sa panayam ng G M A Integrated News sa kapatid ng isa sa mga tripulanteng Pinoy ng M V Transworld Navigator, nakausap na nila ang kaanak. Ikinwento raw sa kanila na ilang beses binomba ang sinasakyan nilang barko.
Wala na kaming tigil sa kakaiyak nung, nung araw na yon. Kasi nung, lalo pa nung nakita ko yung video nung umaapoy, parang sabi ko, hindi ko kakayanin na, 'di ba, ma- ma- mamatay yung kapatid ko sa ganyang sitwasyon.
Showbiz Chika, tinamaan na ng Room Dance Fever ni S B nineteen member and The Voice Kids Philippines coach Stell Ajero ang ilang mga kapuso. Litaw ang husay ni Running Man Philippines Season two runner Miguel Tanfelix sa video habang ginagawa ang room choreo in his suabe style. Sabi ni Miguel, for cardio lang daw ito at abangan pa ang kanyang dance cover. Pinusuan niya ng eighteen pati na rin ni Stell.
<laughs>
Comment ni Stell, basic lang kay Miguel ang room choreo.
Ay, oo naman.
Galing siya siya.
<laughs> Diba?
Shaira.
<laughs> Huwag niyo ako tinuturo dyan, ah. <laughs> Samantala, may entry rin si Bubble Gang star Betong Sumaya sa Room Dance Challenge. Flawless at smooth ang the moves ni Betong habang ginagawa ang sayaw sa airport. Oh, pak! <laughs> A for angas naman ang entry ni Korean dancer host Dasuri Choi sa Room Dance Challenge.
Teacher does.
O, napawaw ang netizens, pati si Stell napa-O M G sa galing ni Dasuri.
Teacher does yan eh.
Ang galing naman kasi talaga.
Hanep.
Mga kapuso, kung itlog is life kayo sa almusal, abay dagdagan ang inyong budget sa pamalengke dahil malaki po ang itinaas ng presyo niyan. Kung magkano alamin sa Unang Balita Live ni James Agustin. James, bakit kaya nagmahal ang itlog?
Ivan, ang sabi sa atin ng mga ilang nagtitinda dito sa Santa Cruz, Maynila, ay kulang daw sa supply at mataas din yung presyo na ibinibigay sa kanila ng farm. Kaya naman tumaas ng twenty pesos yung kada tray ng itlog sa bagsakan niyan dito nga sa bahaging ito sa lungsod ng Maynila. Malaki ang epekto, Ivan, yan, hindi lamang sa mga retailer, maging dun sa mga negosyo na gumagamit ng itlog tulad halimbawa ng mga kainan. Ikalawang linggo nang patuloy ang pagtaas ng presyo ng itlog. Kaya sa bagsakan nito sa Santa Cruz, Maynila, one hundred seventy pesos na ang kada tray ng extra small na itlog. Ang bawat tray may tatlumpung piraso ng itlog. Ang small size naman ay one hundred eighty pesos per tray, habang ang medium ay one hundred ninety pesos. Mayroon ding large size eggs na two hundred twenty pesos per tray, extra large na two hundred forty pesos, at jumbo na two hundred seventy pesos. Kung susumahin, twenty pesos kada tray na ang itinaas sa presyo. Dahil malaki ang itinaas, matumal daw ang bentahan.
Since last week pa, tumaas na talaga yung itlog. Dahil kulang sa supply. Tsaka yun lang din yung binibigay ng farm sa amin. Mataas din talaga yung bigay nila sa amin. Kaya kami nagtataas dito. Halos everyday, five pesos, ten pesos, yan yan. Depende po sa location kung saan namin kinukuha eh.
Si Aling Priscilla dito rin kumukuha ng supply ng itlog na ibebenta niya sa kanyang pwesto sa Sampaloc, Maynila.
Eh, siyempre, tataasan mo ng kaunti. Hindi naman yung mataas na mataas, may tubo ka lang ng kaunti. Awas mo yung pamasahe. <laughs>
Si Aladdin naman na may tindahan sa Caloocan, mula sa medium size na itlog ay small na muna ang kanyang binili.
Kailangan po magtaas din po tayo. Pero yung kaya pa rin ng mga mamimili sa amin.
Apektado rin ang mga kainan tulad ng Tapsilogan. Si Sasha, small size na itlog pa rin daw ang ginagamit sa bawat order ng silog.
Eh di ganun pa rin, kada tumaas kami na lang ano, mag-a-adjust. Malito lang ano namin, mababawasan ang kita namin.
Hindi okay nagtaas?
Eh hindi, kasi pa- parang ka magtataas, ang dami-dami mong katabi. O di syempre lilipat yun. Ang labang ko na lang doon, pa sa harapan ng ano, di ba? Tinda.
Samantala, Ivan, galing sa iba't ibang probinsya yung supply ng itlog dito sa Bagsakan tulad halimbawa sa Batangas, sa Bulacan o di kaya naman sa Tarlac. Kung wholesale ang bibili ng mga kapuso natin, uh, o yun yung labing dalawang tray, uh, labing dalawa pataas na tray, ay may bawas pa po yan na limang piso sa kada tray. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Posibleng hindi pa maramdaman sa Hulyo ang target na mas mababa sa thirty pesos na bigas. Ayon sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM, forty hanggang forty-six pesos kada kilo ay nasa ang presyo ng bigas sa Hulyo. Kasunod ito ng pagbaba ng taripa sa imported na bigas sa fifteen percent mula thirty-five percent.
Posible pa rin naman daw ang mas murang bigas sa loob ng taong ito, ayon kay House Speaker Martin Romualdez. Tiniyak din ng Kamara at National Food Authority o N F A na tuloy ang suporta sa mga magsasaka. Binibigyan daw sila ng bahagi ng pondo mula sa nakolektang taripa mula sa imported na bigas. Samantala, patuloy ang pagtutol ng ilang grupo sa pagbaba ng taripa sa imported na bigas at iba pang agricultural products. Malulugi raw kasi ang mga lokal na magsasaka.
Malapit na rin din po. Sa mga Kadiwa stores, uh, we are going to be hitting the twenty-nine range very soon. twenty-nine pesos, no? Kada kilo uh, by August, no?
Tatamaan talaga yung mga magsasaka natin dito sa local. Around ano, mga five hundred thousand farmers ang estimate namin na uh, madidisplace.
Magsasampa po kami uh, this week ng uh, petisyon po sa ating pong Korte Suprema para pigilin po agad itong uh, pagpapatupad po ng E O uh, sixty-two na nagpapababa po ng taripa po sa bigas.
Binaha ang ilang bahagi ng Mandaue City kasunod ng malakas na pag-ulan doon. Ininspeksyon naman ng mga tauhan ng Cebu City L G U at Department of Education ang mga tutuluyan ng mga lalahok sa Palarong Pambansa twenty twenty-four kasunod ng pagbaha. May unang balita live si Nico Sereno ng G M A Regional T V. Nico?
Ivan, maaraw na ngayon dito sa Mandaue City at sa malaking bahagi ng Metro Cebu. Samantala, mahigit pitumpung pamilya ang nananatili sa evacuation center ng barangay matapos maapektuhan ng pagbaha. Pinasok ng baha ang mga bahay sa sitio Asinan, Barangay Mantuyong, Mandaue City matapos ang malakas na ulan, pati kanilang kapilya binaha rin. Nang balikan ng news team ang lugar kahapon ng umaga, humupa na ang baha kaya puspusan ang paglilinis sa araw mismo ng pista. Ayon sa dating barangay chairman at ngayon barangay councilor, umapaw ang tubig sa kanilang creek. Sa barangay Ibabaw Estancia naman, ganito ang sitwasyon kahapon. Sumuong ang ilang residente para makarating sa kanilang bahay. Mas mababa na nga raw ito kung ikukumpara noong linggo ng gabi kung saan lagpas tao raw ang tubig.
Lapos sa tao.
Ang tubig?
Mm.
Nagyun sa man tos mga tao dito.
Akong gibutangan og styro na P C dayon akong gibira-bira, gikarga gikarga nako sila. Mga bata, mga pamilya.
Sa barangay Gym, pansamantalang nanunuluyan ang mahigit pitumpung pamilya na apektado ng baha.
Hantod nagbuntag ako'y tugay, monitor ko sa tubig. Mm. Kay in kaso og mudako pa gyud, ah, mako kanaog ko kay delikado man.
Pangitaag paagi mao na nga nakit-an nga kinahanglan nga rita sa kuan maghimo tag tunnel sa kinalakman gyud unya mo'y sundon adto pa So ang tubig nga to, Sir Nick. Nga kaning kaning culvert nga karaan sa ibabaw estancia, Sir Nick. Since pagsubod pa layo pa kay ni nineteen sixties, nineteen seventies pa rin nga culvert. Nga puno na gyud kay ni, sir.
Ayon sa Mandaue City D R R M, sampung barangay ang naapektuhan ng pagbaha. Nakatulong naman daw ang declogging at paglilinis sa mga culvert at manhole na isinagawa sa lungsod noong tag-init. Ayon sa Pag-asa Visayas, sa loob ng dalawang oras noong linggo ng gabi, umabot sa fifty-four millimeter per square kilometer ang ibinuhos na ulan. Katumbas daw ito ng two hundred seventy thousand na drum ng tubig.
Considered na ni as heavy to intense rainfall uh, category or level ng intensity. Kamugna na ning baha o dahili sa yuta.
Samantala, nagsagawa ng ocular inspection ang Cebu City L G U at Department of Education sa mga lugar na tutuluyan ng mga lalahok sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. Walang nakitang problema ang mga otoridad kahit pa may naranasang pagbaha. Nasa Cebu City na rin ang advance party galing sa Socsargen region ng South Central Mindanao. Ito'y upang masiguro na maayos ang billeting area ng kanilang delegado na aabot sa isang libo.
I'm satisfied uh, because you, ang pagkuha na lang, you will see that it's what, ninety-five to ninety-eight percent complete insofar as the painting is concerned, in, insofar as the work is concerned. It's just a matter of cleaning already the area.
Sa Zamboanga City naman, makikita ang pahirapang pagtawid ng mga residente sa kanilang motor sa ginagawang tulay sa ilog sa Sitio Papaya, Barangay Pamukuta. Ito'y matapos maanod ng baha ang dati ng sira na konkretong tulay nang bumuhos ang malakas na ulan noong June sixteen. Upang may pansamantalang madaanan, gumawa ang mga residente ng improvised na tulay na gawa sa kahoy dahil kailangan nilang dumaan dito araw-araw.
Uno lang sir, sabi ito no, el como benta dila, la vida ba sir? Amo kayo pati ese during ese, ese entrada de clase sir no. Once man ma el tiempo sir, tanuri ka sir mga parents.
Ayon sa Zamboanga City Engineers Office, nakatakda ng gawa ng bagong tulay ang lugar.
Actually, uh, yung project is uh, suspended yun. Pero soon to be resumed na yan kung maayos na yung kalsada. So, i-double time namin yung paggawa para at least magamit na rin mga taong bayan natin dyan.
Na.
Ivan, dahil nga sa naranasang mga pagbaha, naghanap ng iba't ibang paraan ng mga L G U para maiwasan ito kung sakaling bumuhos ulit ang malakas na ulan. Ivan?
Maraming salamat, Nico Sereno ng G M A Regional T V. Ibinasura ng Taguig Prosecutor's Office sa reklamong threat laban sa S U V driver na nakagitgitan ng isang truck driver noong Nobyembre. Nangyari insidente noong November twenty twenty-three sa bahagi ng C five. Batay sa resolusyon ng Prosecutor's Office, hindi sapat ang ebidensya para kasuhan ng S U V driver. Paliwanag ng S U V driver, ginitgit siya noon ng truck driver kaya siya nagalit. Itinanggi rin niyang may dala siyang baril at pinagbantaan ang nakaalitang driver. Aminado naman siyang mali ang paghingi niya ng lisensya sa truck driver. Sa ngayon, pinag-iisipan niya kung magsasampa ng kaso laban sa truck driver.
The reason why I went down is just to ask him, bakit mo naman ginawa sa amin yon? 'Di ba? Almost one minute mo kaming ginitgit. So that's the reason why I went down, because he put my family's life in danger.
Humihiling ang Department of Agriculture ng mahigit five hundred billion pesos na budget para sa twenty twenty-five. Kailangan daw kasi nila ng malaking pondo para makumpleto ang farm-to-market roads at iba pang infrastruktura. May unang balita si Maki Pulido.
Sa liit ng ipinupuhunan ng gobyerno sa sektor ng agrikultura, sabi ng Department of Agriculture, aabuti ng isang daang taon para makumpleto ang mga kailangang kalsada at ibang infrastruktura. Kaya higit doble ang hinihingi nilang budget para sa taong twenty twenty-five. Mula two hundred eight billion, sana raw gawing five hundred thirteen billion pesos.
We need more investment for agri. Kasi yung sector only receiving about three percent and uh, ang contribution sa G D P is about uh, nine percent and the sector employs about twenty percent of the labor force, so, and we need uh, budgetary support.
Nasa two hundred billion sa hinihinging dagdag budget gustong ilaan ng ahensya sa irigasyon. thirty-three percent daw kasi ng higit one million hectares ng irrigable area umaasa pa rin sa ulan. Para naman maihatid sa merkado ang mga produkto, kailangan daw ng maayos na kalsada. Pero sa one hundred thirty-one thousand kilometers ng farm-to-market road, sixty-four thousand pa lang ang maayos na nadaraanan. Kulang na kulang din ang post-harvest facilities tulad ng cold storage facilities para maimbak muna ang produkto kaysa itapon sa gilid ng kalsada kung sobra-sobra na ang ani.
In terms of cold storage capacity, we're the lowest, thirty-seven thousand cubic uh, meter per one thousand residents.
Dahil daw sa mga kakulangang yan, sa bigas halimbawa, mahigit fourteen percent ang hindi napakikinabangan sa inaning bigas. Ganon din sa saging, habang nasa fifty percent sa ani ng mangga. Sa sibuyas naman, thirty-one percent ng ani ang naitatapon na lang.
Maga- mababawasan natin significantly. Of course, we will be reducing our uh, imports And uh, we, we, we can increase our level of uh, sufficiency.
Sabi ng Bantay Bigas, sa laki ng pondong yan, dapat talagang mapakinabangan ng mga magsasaka. Kailangan daw itong mabantayan, lalo na't marami ng karanasan ng korupsyong kinasangkutan ng ahensya. Ilan lang dito ang halos isang bilyong pisong fertilizer fund scam, maging ang mahigit isang daang bilyong pisong maanumalyang paggamit umano sa pondo ng National Irrigation Administration. Para sa Ibon Foundation, dapat talagang taasan ang budget ng ahensya. Pero kailangang mabantayan ang pondo at kung ano ang nailaan, dapat gastusin. Tanggap naman ng D A na kailangang mabantayan ang pondo mula sa korupsyon at nakikipagtulungan daw sila sa pribadong sektor para dito. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Wala na pong hinaharap na drug case si dating Senadora Leila De Lima matapos siyang ipawalang sala sa pangatlo at huli niyang kaso. Pinagbigyan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh six ang demurrer to evidence o ang mosyon ng kampo ni De Lima na ibasura ang kaso dahil mahina ang ebidensya nakalap ng prosekusyon. Sa desisyon ni Presiding Judge Gener Gito, sinabi niyang bigo ang prosekusyon na patunayang guilty beyond reasonable doubt si De Lima at apat na kapwa niya akusado. Ang pangatlong kaso ay tungkol sa umano'y pakikipagsabwatan at paggamit sa mga inmate ng New Bilibid Prison para raw makalikom ng pondo sa kanyang senatorial bid noong twenty sixteen. Unang pinawalang sala si De Lima ng Muntinlupa R T C Branch two oh five noong February twenty twenty-one. May twenty twenty-three naman nang iabswelto si De Lima ng Muntinlupa R T C Branch two oh four sa isa pang kaso. Mahigit anim na taong nakulong si De Lima sa P N P Custodial Center sa Camp Crame bago pinayagang magpiyansa noong November twenty twenty-three. Kinasuhan at ikinulong si De Lima noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
With the grant of our demurrer to evidence, which is tantamount to acquittal, that means I am now completely free and vindicated. It's very liberating. Kay Ginoong Duterte, kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po, isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs. Handang-handa po ako na tumulong talaga sa I C C para makamtan ang hustisya ng mga naging biktima.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ni dating Pangulong Duterte. Bukod sa huling drug case, ibinasura na rin ng Quezon City R T C Branch seventy-six ang kasong disobedience to summons ni De Lima. Kaugnay ito sa reklamong inihain ng liderato ng Kamara noong twenty sixteen dahil pinayuhan umano ni De Lima ang dating bodyguard niyang si Ronnie Dayan na huwag dumalo sa pagdinig kaugnay sa illegal drug trade sa Bilibid.
Hindi pa raw maituturing na armed attack ang pangaharas ng China Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal noong June seventeen, ayon sa mga opisyal ng Pilipinas. Gayunman, hindi raw ito dapat ituring na misunderstanding o aksidente lang at hindi pa man tuloy ang humuhupa ang tensyon. Namataan sa lugar ang binansagang monster ship ng China Coast Guard. Narito ang aking unang balita. Isang linggo matapos ang komprontasyon ng Philippine Navy at China Coast Guard sa Ayungin Shoal, namataan malapit sa B R P Sierra Madre ang China Coast Guard five nine zero one na binansagang monster ship at isa sa pinakamalaki nilang barko. Ayon sa maritime security expert na si Ray Powell, sunod na namataan ang barko habang papalapit umano ito sa Sabina Shoal kung saan nakahimpil ang B R P Teresa Magbanua. Nagkagitgitan din doon kamakailan ng mga inflatable boat ng P C G at C C G. Muling giit ng Chinese Foreign Ministry, itigil na ng Pilipinas ang pangudyok umano nito at makipagtulungan sa China para sa kapayapaan sa South China Sea. Minimislead o nililigaw raw ng Pilipinas ang international community. Dati na iginiit ang China na professional at may pagtitimpi ang mga aksyon ng C C G sa Ayungin Shoal noong June seventeen kahit pa sa insidenteng yun. Kita sa video ang panunutok ng C C G ng palakol at iba pang matatalas na bagay sa mga sundalong Pinoy. Gayon din ang pagtitirgas, pagnanakaw at pagbutas sa inflatable boat ng Pilipinas. Sa isang punto, kita ang mabilis na paghabol hanggang sa sumalpok ang isang inflatable boat ng China sa bangka ng mga Pinoy. Sa lakas ng pagkakasalpok, halos mahulog ang dalawang sakay ng bangka. Hindi pa rin itinuturing ng gobyerno na armed attack sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ang nangyari noong June seventeen. Pero hindi na rin nila ito itinuturing na misunderstanding o aksidente.
We are not downplaying the incident. It was an aggressive and illegal use of force.
National definition ng armed attack, mm-hmm. it is the use of military force and excessive rash use of force that could trigger collective uh, self-defense. Even doon sa Article fifty-one ng U N Charter at saka doon sa M D P, hindi siya magpo-fall sa definition of armed attack.
Hindi rin inaprobahan ng Pangulo ang rekomendasyon ng National Maritime Council na ianunsyo ang mga regular na RORE mission.
The President has reiterated that we will not publish schedules of any RORE.
Pero aminado ng Department of Foreign Affairs, wala pa nangyaring pulong sa kanilang Chinese counterpart mula nang mangyaring insidente noong June seventeen.
The peaceful means, yes. Hindi nawawala yan. We are also doing something on the diplomatic front. We have a mechanism that has been in existence for quite a number of years.
Ngayong madalas nang umulan, pinangangambahan ng mga taga-Navotas na baka lumala ang pagbaha dahil sira pa rin ang floodgate doon. Silipin natin ang sitwasyon sa Navotas sa Unang Balita Live ni E J Gomez. E J?
Susan, nandito ako kung nasaan ang floodgate ng Navotas, kung saan kamakailan ay nasira dahil pilit na ipinasok ang isang barge habang low tide dito sa lugar.
Lampas dalawang linggo na ang nakalilipas mula nang masira ang North Navotas Navigational Floodgate. Hanggang ngayon, hindi pa maitaas at nananatili lang nakabukas ang floodgate. Nagdudulot na raw ito ng pagbaha sa ilang low-lying barangays, lalo na kapag high tide.
Yung pagbaha po, ano, hanggang tuhod po siya. Kung umulan pa po siya ng malakas, di mas lalong tataas pa po yung baba, ma- baha. Maaaring umabot ng hanggang hita.
Ang, ang baha, tumaas na sumabot hanggang binti. Umano pag mag yung low tide na, mabilis naman siyang bumaba.
Mahalaga raw para sa Navotas at sa katabing lungsod na Malabon ang nasirang floodgate. Hinaharang kasi nito ang tubig mula Manila Bay tuwing high tide. Kaya ngayong hindi ito magamit, perwisyo raw ang dulot nito sa mga residente ng Barangay Tangos.
Pag humupa naman po, ang epekto niya ay siyempre yung putik at saka yung basura.
Pag baha, baha, talagang ano yan, maraming naapektuhan. Hindi makapaghanap buhay.
Ganyan din daw ang sitwasyon sa Barangay Tanza.
Ayun ho, nagbaha ho kahapon talaga. Mga ilang oras din ho kasi yun pagka ano, hanggang binti ho kasi ang umaabot ang tubig doon. Nga po yung mga motor, inaabot po yung apakan. Tapos ang sasakyan, siyempre yung mga kotse, talagang hanggang gulong umaabot ho yung tubig.
Kahapon, nag-inspeksyon si Mayor John Ray Tiangco sa nasirang navigational gate. Ayon sa kanya, kahit anong pumping o pagbomba ang gawin, hindi mapipigilan ang pagpasok ng tubig hanggat hindi naaayos ang nasirang navigational gate.
Okay. So sira po yung uh, nav gate, hindi po umaakyat, kaya pasok po yung uh, tubig. So dun sa mga walang uh, dike na lugar, dun po pumapasok yung tubig. Yung uh, temporary solution, gagawa po natin para hindi naman masyadong pumasok yung uh, tubig.
Kahapon, ilang lugar sa Tangos at Tanza ang naglagay ng sandbags para mapigilan ang pagpasok ng tubig sa mga kalsada at bahay. High tide kasi kahapon at ngayong araw.
Susan, ayon sa Navotas City Engineering Office, pansamantalang solusyon lang daw ang sandbagging habang inaalam pa ng Navotas L G U at M M D A ang mas mainam na mekanismo. At yan ang unang balita mula rito sa Navotas. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
May entry sa Maharani Transformation Trend si Abot Kamay na Pangarap star Klea Pineda.
Ikaw ang aking nag-iisang Maharani.
Wow, gandang perfect for a Lakambini. Shinare ang video na yan ng celebrity makeup artist na si Jason De Los Reyes. Sa hiwalay na post, sinabi naman ni Klea na bittersweet experience ang pagdalo nila ng girlfriend na si Catrice Kirolf sa Pride March this year. Na-cancel kasi ang concert portion nito dahil sa masamang panahon.
May pa-transformation din ang Black Rider actress na si Pipay. From casual everyday look to denim fantasy ang aura. Yan ang O O T D niya nang dumalo rin sa Quezon City Pride March.
At sa Pride March Day, napaakyat naman sa <laughs> bakod si It's Showtime host Vice Ganda.
<laughs>
Dahil busy sa work, tamang silip lang sa Pride March sa Quezon City. Happy naman ang madlang kapuso na makita si Meme Vice.
Cute.